Hi guys, it's me again, Cheryl, and welcome to my vlog. So for today's video guys is pag-uusapan natin usapang bangko tayo na. Before kasi guys, at my younger age, talagang nagsisave ako ng pera. So ang napansin ko kasi guys, marami akong mga pagkakamali paghawak sa pera. Sobra talagang pagkakamali guys, no? So ko yung asawa ko about sa mga savings sa bangko. Kasi guys, nagsisave kami ng pera sa may bangko at merong tubo yun every monthly. Pero yung savings ko kasi sa Pilipinas before is ano, nagpapasok ako ng pera sa may bangko pero wala siyang tubo. So bakit ganun guys? Kasi guys, ang bangko is business. Business po siya. Ang mga bangko kasi guys, nagpapautang sila ng pera sa mga ibang tao, no? So ang ginagamit ng mga bangko na ano pera na pinapautang nila sa ibang tao is yung mga savings ng mga taong around the world, no? Pag nagsisave kayo every month, so sa bangko nyo dinedirekta, no? So sila yung nakikinabang sa mga pera ninyo. Bakit alam ko ang mga ganitong bagay guys? Kasi marami ako nakikita na mga negosyante na mayayaman, ayun yung mga pinapanood ko talaga about sa paghawak ng pera talaga guys. Ang bangko kasi guys, pag nagsisave kayo ng pera, ginagamit nila yung pera ninyo para ipautang sa ibang tao. So sila yung nagkakaroon ng tubo sa pera ninyo kaysa kayo. So nag-stop talaga ako guys sa pagpasok ko ng pera sa bangko kasi talagang walang nangyayari. Kahit na mag-save ako every month doon ng ganito, ganyan, ganyan, hindi siya lumalaki, hindi siya kaya minsan nakikita ninyo pag